Anong sira ng bike nyo? Ha? Anong sira ang bike mo? Wala. Ha? Wala, wala. Ah, sira. Akala ko na sira hangga kasi tulak-tulak mo yung bike mo. Hindi mo sinasakyan. Ayaw ko, mahilo ko. Eh. Ah, nahihilo ka? Ah. Yeah. Uh, Thank you. Ah. Uh, akala Thank ko man. kasi, akala ko nasira yung bike mo, hindi mo... Eh, eh babatakin mo sana, no? Ha? Babatakin mo sana, no? Babatakin? Ang alin? Yung bike, yung nangyayara. Ah, bababataking ka? Oo. Uh, ah, hindi mo na kayang mag-bike? Naihilo ka? Oo, uh, wala pag-asa. Pag-asa? Oo. Uh, pag-asa, ganito. Hindi, kay ganito na lang. Ah, uh, papara ako ng tricycle, babayaran ko, iahatid ka niya. Eh, sasakay ito. Oo, kasi uh, sa tricycle yan? Oo. Hindi, akong bala tay kasi ang layo ng lalakarin mo pag asa nandito ka palang sa angono pag angono hanggang binangonan ng lalakarin mo kasi nahihilo ka akong bala ah uh, mo ko rito ha tatawag akong tricycle tayo sir dito kayo sir Ah. Driver kayo dito? Hindi. Ha? Oo. Oh. Ano talaga. Dito. <laughs> dito? Kasi si tatay, nahihilo, nagbabike. Ang problema, hindi na siya makapedal kasi nahihilo. Ah, ihatid mo lang siya kung magbabayad. Ay, na nagbabike kasi si tatay, nahihilo. Pag-asa lang. lalakarin niya hanggang pag-asa eh. Yung bike, hindi na niya kaya magbike. Kaya tinutulak na lang niya. Ang problema, layo pa nun pag sa binangonan. Nandito pa lang sa sangon. Ayan, oh. Ako na bahala. Ako magbabayad. sakay mo lang yung, ano niya, yung bike. eto oh. Kasi gusto ko kaman siyang ikisakay. Ang problema, hindi kasi yung bike niya. eto oh. Ako magbabayad. Ah. Tay, sumakay ka na. Ako na bahala. Saan ba pwede ilagay ito? Pwede siguro yan. Oh, natatanggal naman to yun. Ayan. Yung bike na lang ang sasampa natin. Wala na naman po. Wala naman. Tay, pasok ka na sa loob. Upo ka na. Ha? Okay. Hindi, dito ka sa loob. Baka malaglag kayo. Nahihilo ka eh. Oh, ako na no, bala. Ha susunod ako sa likod niya tayo. Ah, oh, tay ako na magbubad. Sir, magkano lahat? 70 lang. 70. Ate sir, sa, sa inyo sokle. Sa inyo, sa inyo tay. Ano? Saan yung bahay niyo? Yan lang, diyan mo malapit lang. Ah, dito ka na? Oh. Uh, okay ka na rito? Oh, siyang ka ba? Ah, tagpos po. Tagpos. Ah, ano Okay ka na rito, Tay? Ah, lista ako. Ingat. E, Ingat.